Tubig na tira.
Ito, binulok lang ito sa tubig, sir.
Ayun.
Ito, binulok lang itong tubig. Ito.
Oo.
Dahil sa tubig lang po yan. Pwede matignan sa taas, sir.
Tuman. Pero yung main, main, bale yung side na yun, yung C R na yan, tsaka yung main, parang wala naman. Dito lang talaga.
Ito, dito, meron dito.
Oh, meron.
Ano, grabe.
Yung ilaw.
Parehas kasi sa kabila.
Ito po. Yung sa taas. Puno na nga yung balde. Sa ano? Sa sakit na yan. Meron. Tapos, yun, tinakpan ko meron.
Huwag mo nang gamitin yung ano, sir, yung...
Oh, hindi ko ino-on.
Oo, oh, huwag mo nang gamitin yung aircon.
Tapos dito sa kanan din, sa taas. Yung sa cabinet. Saka,
Ganon din sa kabila, sir.
hindi, sa kabila. Ito wala, wala talaga.
Wala. Wala, dito lang talaga side na to.
Oh.
Puro lang sir. Pwede sa kabila, sir. Hindi ko makita yung tubo.
Ay, dito.
Opo. Ay, sinira, oh. Kailangan na rin dito, sir, waterproofing.
Pati dito. Ayun po, hanggang doon. Oh, ito, napuno na po ng tubig. Oh, sali na po kami ng ano eh. At saka dito pa po, oh, talagang tumutulo. Dapat
Itong side na to, wala, ma'am.
Dito po, ayun oh. Ito, katatapon ko lang po ng tubig. Puno po yan ng magdamag. Ayan, ito po, oh, ayan, ayan, Ginagalaw na po. Ito, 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 ayan. Tingnan niyo po yun.
Nagawin gilid, oh.
Tapos tingnan niyo po itong dingding namin dyan. Ayan po.
Ngayon din, ma'am, i-report niyo sa admin. Pero ipapasa ko sa kanila yung video para maano sa presidente natin, ma'am.
Ito po pa.
Grabe to. Ang dami.
Ito pa po. Wala. Ito, kapapalit lang po namin ulit.
Hindi.
Ayan, ayan, pababa po.
Ito, ma'am, no? Di ba ito?
Ayan, napakita niyo po. Ay, hindi po makakasunog yun. Ako natatakot eh.
Ay, hindi naman. Hindi naman.
Hindi po, yung kahit ay, hindi po eh malakas sa kuryente, kahit na, na,
Non-disconnect naman dito. Medyo pwede talaga eh. Parang, parang heater yan pag uh,
na pero nagana po yun.
Umiinit lang yan siya. Oo.
Ah, magkano yun?
Anong gagawin?
Kung gusto mo, patayin natin yung, ano, ma'am, ilaw.
Yun eh, wala naman kami.
Huwag lang buksan.
Pwede naman.
T V.